Ito.
Ha?
Ah.
Wala, halo ko na.
Basic lang yun.
Amoy.
Amoy.
Hello sa ilalim.
Ang bango.
Yummy.
Sa ilalim ako naman. Hello.
Amoy ano?
Bungo.
Saan?
Gravy.
Coco Panda.
Ang bango naman yan, ma. Ang bango, ma.
Kain
Pa.
Papi ba to?
Sa salamin.
Ah, papi. Yan, ma'am. Parang masarap yan, ma. Parang masarap talaga yan, ma.
Ay, sus! Ang bilis.
Ako naman ah.
Ay, thanks. Sabi ko sa'yo eh.
Saan?
Sabi na haluan lagi. Ang lami lagi ni ma. Walang makakatalo sa sarap, ma.
Wala ako naman.
Ay, ganahan jud siya. Ay.
Paano mo nasabi?
Malami lagi ni.
Ano?
Chicken. Chicken joy. Lami Chicken.
Kain agad yan, no?
Naamoy niya eh. Iba ang amoy eh. Kaya nga sabi niya, pag not feeling well or para maiba yung lasa, bilan niyo ng mga pedigree ka ng
Diba? Sabi ko na sa'yo.
Sabi ni,
ready to made na M M.
Up!
Parang ayaw kumain, haluan niyo lang.
Ako naman. Ako naman sa akin.
Ang sarap, ma.
Meron ako nandito na.
Ay, thank you Lord. Ganado ka pa rin kumain. Dili lalim.
Huwag ka na maganyan. Hello? Diba?
Nakakatuwa naman. Si Rabo kasi hindi talaga to yung
Yung sa ilalim? Lalabon.
taas mo kasi masilaw.
ah, pag ganun.
Ako yun. Chicken. Hello, may manok. Chicken, chicken. Chicken, chicken. Chicken.
Uy, ay, ayaw hilap te.
Ito?
Ipa-plastikan lagay sa ref.
Kakapalisto.
Ganahan jud siya no.
Kakapalisto. Palisto.
Walang hindi, tsaka malambot din kasi. Wala na yung usap-usap, lunok-lunok na lang.
Siyempre, ano yan eh. Tested na yan eh.
Ano ba to?
Hmm.
Hmm.
Tested na to para sa puppy talaga to eh.
Ito kuha yan, ma?
Hindi, kalabasa yan, tsaka yung chicken.
Buti siya kumakain ng kalabasa, ah.
Ay! Ano niya pala, wait lang.
Ba yun?
Patayin mo yung ano.
Ano mo na, ma?
Wala pa, te. Teka lang.
Pati hindi. Pati hindi ko alam.
Na, tapos bukas mangita na pud nig kalabasa, mahimo na pud ning vegetarian.
Wala.
<laughs>
Hindi ayun. Sige na lang nasa.
Effective, effective.
O ba ano, turo ko sa'yo eh.
Kain agad siya eh, no?
Ito.
Di alam kasi nila pag ang gamot mo, tulad nan mga vegetables, kain yan sila eh.
Dahil, ako naman. Ay, ito yung pinakita ni Tita M M sa'yo.
Oo, mga pedigree. Pero marami naman daw flavor. Kaso nga lang si Rabo kasi, di ba? Allergy sa chicken.
Lahat ng ganyan chicken?
Hindi, iba-ibang flavor. May lechon, may kaldereta, fritada.
Ito na, ito na.
Yan, Chicken Joy, Chicken Joy with gravy.
Sarap. Gusto mo mahanap? Ipatag, patagalin kita.
For dog. <laughs> Wala, gusto ko lang.
Chicken Joy? Chicken Joy talaga?
Kay Diwata.
Ali, ano eh, millennial eh, Chicken Joy.
Ate, ano, ano? Gusto mo mahanap? Ay, no? Chicken flavor.
Ayan, sarap ma.
Chicken.
Walang kasing sarap.
Diba?
First time niya eh.
Isa pa.
Hmm.
Last one. Wait ko.
Naninibago pa lang siguro siya sa Vitality.
Ay, kasunog na.
Talagang todo ang adjust niya.
Ay, no, ay, no, ay, no.
Tagal din siya nag-ano, isang buwan din siya nag-pedigree.
Hindi.
Ay, pedigree.
Isang, isang buwan man siya pinakain.
Ano? Top breed.
Bago pinakain, gatas-gatas pa ito bro.
Ay, oo nga pala. Dinahan-dahan ang solid food. So, ana, jud siya gatas. Kaso nga lang, nasubraan og gatas.
Tama na, tama na.
<laughs>
Saan? Wala.
Ang sarap, ma. Sobrang sarap. Walang katulad.
Ano? Diba?
Bukas ulit.
Na, aray, guwa jud sa akong gihilutong kuan o kalabasa. Irabo nun, sobrang kunti lang. Ini-inject ko pa ngayon eh, kinakamay. Ganun na talaga.
Hindi lang kailangan na ano, antayin natin yun.
Hindi ko nahaluan ng ganyan kasi wala talagang mabilhan. Nakapuyo, pabalik-balik na ako. Pala, meron lang pala sa Alfamart.
seven eleven meron din. Mga dog food.
Paano natin?
At least alam mo na magtakbo sa Alfamart.
Dito kasi.
Except kung may stock sila.
Isa pa.
Meron.
Tulad niyan, tatlo na lang yan eh.
Ah, pwede na tayo makabili nito kahit dalawa.
Ilagay lang sa ref, no?
Hindi, dyan.
Ay, dyan lang. May ano to eh. May parang,
Wag na, doon lang. Pwede na.
Oo na, sabaw na.
doon lang, ano lang.
Tignan mo.
You can increase the decrease.
Ate, ate, ate!
Tignan mo yung focus ko.
Nakapokus man.
Tignan mo. Tu, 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 tu.
Iba-iba angle, makakaumay.
Oh, mali oh. Mali oh, walang mantika.
Kaya pareho, hindi yung nakapokus sa isa.
Walang mantika, Arto eh. Walang mantika ito, Aro. Nakita ko dyan walang mantika.
Makaumay kay manood.
Longfang.
Grabe siya, no?
Machi! Machi, come here!
Sulit ma. Sobrang sarap talaga.
Isa pa. Isa pa.
<laughs> Panado pa.
Doon.
Sobrang yummers.
Busog ako ma.
Sabi mo.
Isa pa.
Ang dami na
Ate,
Na, maglaga na
nakain eh, oh.
kakain na ito.
po ko. Ugma na po no, sa buntag no.
Okay ba yan sa kanila, di ba?
Ikaw
Hmm.
Pampabalik sa ano, tae.
Pag nagtatae.
Gusto ko ay ayun. Habulan, habulan. Sige, sige. Hindi, hindi, hindi.
Bukas ulit na umaga.
Keep running.
Pagising ko maglaga na ako ng kalabasa.
Hindi, hindi.
Pwede ulit kami maglaro nito, ni Rebo.
Ayaw sa lagi.
Keep running, choo-choo.
Eh,
Wala kasi siyang
Hindi.
eh, eh,
exercise.
Mosquito time is spent running.
eh, ganun talaga pag puppy.
Hindi.
Ay nga, pindutan skipuran.
Eh, sensitive pa sila ba eh.
Yung pindutan.
Kailangan talaga ano muna.
Ay, ito. Chicken.
Patient muna na ganyan muna. Makumpleto lang ang vaccine. Wala na.
Babae siya.
Kunting,
Dalhin ko na to.
Hindi yan babae, lalaki siya.
kunting. Dalhin mo?
Pag duty.
Lalaki siya, no.
Hindi.
Ah, ah.
Ah, pag fully vaccine na.
Ito. Lalaki. Hindi siya bakla. Hindi siya bakla. Ay, hindi siya bakla.
Huwag mo.
Hindi. Ah, yung pinapalo, yung pinapalo siya, yung sabi niya,
Hindi siya
Sabi niya, pilit man ng kalabasa.
yung bata.
Ganahan jud siya ba? Pagdating pa lang natin, eh, nakatayo na agad eh.
Bilis niya, bilis niya tumakbo. Ang bilis niya tumakbo.
Hmm.
Parang may something silang binili para sa akin.
Iliwan mo na. Ang bilis niya tumakbo. Oh. Naunahan ka niya.
Ah, tilok. Uy!
Ang bilis niya tumakbo.
Yummy! Iba talaga ang sarap, no? Sa kanila.
Talo ka talon. Wala pa nga.
Ito yung sinasabing treats, no?
Diyan.
No?
Diyan ka magsimula doon ka.
Hindi.
Kahit sa mga ano, yung pagtinuturuan
Talagang pagkain talaga.
Doon na.
kain, mga hotdog, mga dog, dog hot, hotdog.
Ako nga.
Nilalagyan ng pampabango.
Hmm.
Wala na.
Ang galing, no? Ay, sus, kinakaykay niya pa yung...
Tama. Kinakamay pa.
Eh, ang pilita, manggod sa kalabasa.
Wala na si Pango.
Itanggal niya.
Hindi pa.
Oh, si Pango nakita ko.
Hindi niya matilap eh.
Oh, shit.
Ah, dikit na dikit. Eh, no?
Si Pang...
Punas yan, mama.
Si Pango, nakita ko.
Ang bilis ko.
Ang dumi, mama.
Hoy, Pango.
Hindi ako hahabol.
Hindi sila gumagamit ng ngipin eh.
Hindi mo ako hahabol.
Dila lang.
Pango.
Hindi niya makuha. Ah, na, ay, naku.
Ah, sige, ano mo?
Hmm.
Ang bilis ko tumakbo. Skip na.
Hindi lang sinusubuan mo.
Kinakain na nila.
Uy, nakaraan, nagpapasubo yan.
Ayun pa, likod.
Skip lang.
Yeah.
Kuya, mahulog ka dyan.
Ayan, bad trip. Ay,
Wala pa. Ito na.
Ang sarap, ma. Walang matulad.
Madede.
Hindi mama dede to.
kulang ma?
Um,
Kulang daw. Hindi niya makuha yung kalabasa eh.
Talo ka sa akin.
Kita mo ba? Ayan oh, nandiyan pa rin eh. Saan mo na yung...
tama ka sa akin.
Hindi niya makuha. Kunin natin.
Hindi lang makuha.
Talo ka sa akin.
Straight, straight lang.
Ayan, ito.
Talo ka sa
Hmm, yeah.
Ayun na pa.
Ayun na yung problema niyo.
Hmm. Oh.
Asus, kinamay pa talaga.
Aba. Take mana chips!
Hmm.
Ay, hindi ka nagugas ng kamay.
Hindi.
Hmm.
Uy!
Nasa ilong mo na.
Mm, water ka na.
Uh,
Finish na. Wala na, ma.
Bitin ma?
Dapat gidaghan na. Pero okay na yung gabi na yun.
Isa pa ma?
Ay, salamat kumain siya.
Mama!
Lahi jud ang lami, ma. Makahawat ka. O maglaga ko. Otro.
Huwag na. Okay na yun.
Pero bukas na ng umaga.
Madami na. Madami na yun. Diba?
Ang dami na.
Ayan na naman tayo.
O, inom na ng water.
Sus!
Anuhin mo yung tubig pa.
Hmm.
Bye-bye, Pango.
Anuhin mo.
Ay, inubos pa oh. Okay
Bye-bye.
Wala na, ma.
na, wala na.
Oh, wala na.
Tara.
Ang Barbie
Na.
Asus, sinigaan pa.
girl!
Mm, sarap.
Ay, nako, grabe siya. Oh, oh, dito.
Mm. Mm.
Mm.
Nakakapit pa siya plato.
Mm.
This is not good.
Nakakapit pa. Kunin mo nga ba? Kunin mo. Nakakapit pa siya eh.
Gusto, gusto niya yung amoy, oh.
What?
Oh, parang gusto niya na idikit yung amoy
What?
Bango?
niya, eh, oh.
Ribo? Ay, kulang.
Saan ako nalabas?
Sarap?
Saan ako nalabas?
Mm. Mm.
Ah, ang sarap ng amoy.
Kabila.
Uh oh.
Walang katulad.
Uh oh.
Meron pa isa mo?
Uh oh.
Bukas, almusal, okay? Oh, inom na water.
Mm.
Kita.
Ayaw man nagiliw.
Oh.
Ayaw man.
Inom na water. No.
Mm.
Inom na water. Give me your hands.
Tulog na yan.
Punas. Punas mo.
Ah, hello, hello.
Ay, ang
Hello, mga
Yeah.
galing.
Very good.
tropa.
Hello. Kabilang kamay.
Mana, hello, mga tropa.
Kabila. The other. Dali. Hello.
Parang English dapat salita sa kanya, ma. English, ma.
Papatalo ka.
Intindihan niya English. Ah.
English. English.
Hello, mama. Hello. Hello.
Same weather.
Para tong si ano, Thunder, mama niya, no? Ma-black, kaya nga na po ang katawan.
Nandito si Pango.
Mm.
Ribo. Hello, mama.
Nandyan si Pango.
Hello. Say hello.
Sinabi ko na.
Give me your hands.
Very good.
Takbo mo na ba?
Ako ma, sa akin yan, ma.
Ribo. Give me your hands.
Nandito yung si Pango.
Dali.
Ay, mm.
Ay.
Okay na.
Hoy, Pango!
Ay, ang ihi. Natalsikan ako.
Okay na.
Ah!
Puro okay na.